Alam mo, Tina, matagal na ako naghahanap ng kakaibang panlasang palamig kung tawagin. Meron ka bang alam?
Huwag ka mag-alala, Jonathan, dahil meron akong alam na rare flavors na hindi lang pampawing uhaw, may health benefits pa.
Ang sarap naman pakinggan nun. Parang kinikwento mo pa lang, uhaw na uhaw na ako. Kaya't sabay-sabay natin tunghayan at matuto dito lang sa Kita Kits!
Kita-kits!
Dahil summer ngayon, hit na hit sa market ang iba't ibang klaseng drinks na pamawi ng uhaw. Kaya para sa mga kasambahay nating gustong makatikim ng kakaibang drinks ngayong summer na hindi lang masarap at refreshing, kundi marami ding health benefits sa ating katawan. Ito ay ang soya milk. Ating alamin ang paggawa nito at kung paano gawing business ang soya milk. Ito ang mga kailangang ingredients sa paggawa ng soya milk. 1 kilo ng soya beans, tubig at asukal. Una, ibabad ang 1 kilong soya beans sa tubig ng 30 minutes. Pagkatapos ibabad, hanguin ang soya beans at gilingin. Matapos magiling, magpakulo ng tubig. Pag kumulo na ang tubig, ay ihalo na dito ang giniling na soya beans at haluing maigi ng 30 minutes. Pag kumulo na ng mabuti, dagdagan uli ng tubig at pakuluin ng kalahating oras. Ulitin ang step na ito ng 3 beses. Sunod ay sasalain na ito gamit ang silk screen at patutuluin ng gatas na mula sa soya. Pagkatapos masala, ito na ang soya milk na pwede nang timplahan. Sa pagtimpla ng soya milk ng 1 litro, dagdagan ito ng half liter na tubig at 1 cup na asukal. Pwedeng dagdagan ng asukal ayon sa inyong panlasa at lagyan ng ice. At pwedeng-pwede na itong ibenta. Magkano kaya ang puhunan ng soya milk?
Sa ngayon, ang isang kilo ng soya milk, 34. Minsan, pabago-bago ang presyo.
Sa isang lalagyan ng palamig, makakagawa ka ng 150 pieces na 5 ounce cups na soya milk at pwedeng ibenta ito ng 5 piso. Pwedeng i-enjoy ang pag-inom ng soya milk dahil mayroon na itong iba't ibang flavors.
Meron tayo plain, strawberry, pandan, ubi, chocolate, and melon.
Ang soya milk ay pwedeng inumin ng mainit o malamig, depende sa inyong gusto. Kaya ang soya milk, hindi lang mabuti sa ating kalusugan, maganda rin ang kita pagdating sa negosyo.
Oh, Jonathan, may natikman ka na ba na kakaiba sa panlasa mo na palamig? Na hindi lang yon, nabigyan pa tayo ng business idea.
Tama ka dyan, Tin. Sa simpleng maliit na negosyo na palamig lang ang pinagsimulan, pwede maging click. Kaya ang payo ko sa inyo, mga kasambahay, mahalin ang negosyo pag-uumpisahan niyo.
Tama ka dyan, Jonathan. You need passion for business.
Para sa mga susunod na kumikitang pangkabuhayan,
Abangan lang yan sa Kita Kits!
kita-kits!
Pagdating sa pagsisikap, hindi matatawaran ang kasipagan sa paghahanap buhay ng ating maswerteng Pinoy. Kilalanin at alamin natin ang nakakaantig na kwento ng ating maswerteng Pinoy.
Nagawa ako ng kakanin. Kakanin, tapos yung ibang pagkain, mga pansit-pansit, ganon, pag may na-order. Kung ano yung ina-order na kaya ko naman lutuin, sige, yung ginagawa ko. Asawa ko, jeepney driver, kaya kumbaga yung kinikita niya, tsaka yung kinikita ko, pinagsasama. Ayun, andun ang lahat yung mga, halimbawa mga sa ilaw, sa gas, binabudget ko na lang. Kahit naman sinong pamilya, pinaka main problem lang naman talaga yung financial. Kasi pagka yung nasira na yung financial, doon na nag-uumpisa yung hindi kayo nagkakasundo. Kasi nga, minsan napupwersa mo yung asawa mo na, oh, kulang yung binigay mo sa akin, may babayaran pa akong ganito, may ganyan. Hindi ko pwedeng galawin tong kinita ko kasi may order ako, masisira, ganyan. Minsan kasi merong biglaang papasok na bibili ng ganun, na biglang pangangailangan, halimbawa gamot, ganyan. Yung isang left ear niya medyo mahina, yun nga yung gusto ko, yung maiyan ko nga siya ng hearing aid. Kumbaga, unti-unti nag-iipon ako. Kaya lang kung minsan kasi, nung nag-aaral pa yung nursing ko, yung isa ko HRM, pagkasabay sila nag-aaral, tapos pag humingi sa'yo ng mga pang-project, pambili ng ganun ng ganyan, syempre, alam mo naman ang nursing, mga kailangan, mababakunahan ako, kailangan yun kasi pupunta kami sa ganung ospital. Syempre, nagiging priority mo yon, yun muna yung gagastusan mo. Naiiwan tuloy yung gusto kong mabili para sa kanya.
Susunod na ang mga bagay na kailangan niyong malaman sa inyong pag-uumpisa ng negosyo. At saksihan natin ang paghahanda nila Ate Eloisa para sa kanilang ibibigay na pangkabuhayan showcase sa kanilang napili na maswerteng Pinoy. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Bidang Pinoy!